Meron kaming kinainan na kauna-unahan ng Authentic Texas Barbecue Restaurant dito sa lugar ng Pampanga. At kung mahilig kayo sa mga unlimited ay saktong-sakto itong video na ito para sa inyo. Dahil dito nga ay nagsiserve sila ng mga unlimited na platter. Napakasarap at napaka-juicy nito at malalasahan ninyo yung pagka-smoky flavor. Dahil dito nga sa kanila ay ini-smoke nila o sinasalang na mahigit na dose na oras. Kaya kapag natimusan o natikman nyo na itong meat nila ay talaga naman mismong malambot at malasa talaga. Sobrang worth it yung maibabayad nyo dito at saktong-sakto din ito sa pangpamilya, pangbarkada at pangjowa.
So ayun na nga guys, nandito nga po pala kami ngayon sa Smokey Bar and Resto at dito lang yan sa Angeles City, Pampanga. At ayun na nga guys, titibusan at titikman na nga rin po pala natin dito yung mga pagkain nila. So ano pang hinihintay nyo? Tara! Let's guys go!
At ayun na nga guys, finally ay nandito na nga po pala tayo ngayon sa R K Smokey Bar and Resto. At located lang naman sila sa four two nine Don Bonifacio Boulevard, Pulong Maragul, Angeles City, Pampanga. Mas mabilis nyo nga pala ito matutuntunan guys kapag ni Waze o Google Maps nyo ito. Tapos type nyo lang sa Waze or Google Maps guys is R K Smokey Bar and Resto. Malawak at malinis at alfresco nga po pala yung dining area nila dito. At kapag napuno dito sa loob guys ay meron naman din sila dito sa labas. About nga pala sa swimming pool dito ay bawal po mismo dyan maligo. Tanging kainan lang ang pwede dito at display lang mismo yung swimming pool dyan. About nga pala sa mga pricing ay narito nga po pala ang kanilang menu. At pakipost na lang din po guys para mas makita ninyo. Ilalagay ko na nga lang din pala yan guys sa comment section para mas sure rin nakita nyo yung pricing. Open nga pala sila everyday from Monday to Sunday at yung oras naman ng opening nila is eleven A M to ten P M. Sa halagang seven hundred ninety-nine pesos nyo nga pala guys ay meron na kayong unlimited na platter na may unlimited pork ribs, belly, sausage, skewers, jerk chicken at marami pang iba.
Go, diretso lang. Ganda nun.
At ayun na nga guys, titimusan o titikman na nga rin po pala natin dito yung mga pagkain nila. So ano pang hinihintay nyo? Tara, let's guys go!
Lambot man. Ito ang isa sa sikat na sikat sa social media na Smokey. So para Smokey guys, lahat smoke sausage,
Turo ko po ba, ma'am? Bali, yung
Smoked pork skewers. So talaga naman guys, smoky talaga ang best seller ng R K Smokey Bar and Resto. Ayan guys. Smoked pork skewers. Ayan guys. Tapos nandito yung mga special sauce nila. Tapos guys, hindi mawawala guys.
At ayun na nga guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo at kita-kits na lang ulit sa next vlog. So again, this is AJAC T V. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble!